<clears throat> So ayun mga idol, no, ah, sa alas sais na ng umaga, so kanina pa tayo dito. Napapansin natin mga idol, no, ah, ngayong mga oras na to, wala nang, wala na tayong naririnig na maraming ingay, no, ng sigal. Alright? Ayan, no. Kung may napapansin tayo, may mga kailan-ilan lang din, no, na palipad-lipad dyan. Yan. Yan, no. Pero hindi tulad nung mga nakaraang araw, ang dami talagang sigal, no? So it means na pag ganun, ibig sabihin, konti lang yung sigal, wala, halos wala talaga, no? Ah, hindi naman masyadong magulo yung tubig, no? Ah, wala talagang isda, no? Kanina pa tayo nangangawil. Ah, gamit pa rin natin yung ating ano, bira-bira, no? Ito. Kanina pa to, bira-bira natin. So ito yung ano na sa pagtambay natin ng thirty minutes, no? So ayan. Yan mga idol, wala talagang laman kahit isa. Gaya natin, no? So bawi na lang tayo sa susunod, no? Eh, talagang wala, wala tayong mahuhuli ngayong araw na to. So better luck next time sa atin mga idol. So ayan, so, ganyan talaga mga idol. Parang buhay lang din natin yan, no? Minsan panalo, minsan talo. Kaya dapat marunong tayong umintindi sa lahat ng bagay. <laughs> Salamat mga idol sa palagi suporta.